Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is AdventuresWithOlly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, AdventuresWithOlly is back para magbigay ng informative videos para sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga nangyayari sa loob at labas ng Poland. At kung may questions, suggestions, or comment, mag-comment ka lang sa ating comment section. At kung nagustuhan mo ang aking mga ginagawang videos, i-like at i-share mo na dahil sa isang simpleng pag-share, maibabahagi na natin ang mga informations tungkol sa Poland sa mga nagbabalak magtrabaho or manirahan dito sa Poland. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching AdventuresWithOlly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga mahahalagang pagbabago sa sahod at iba pang patakaran dito sa Poland ngayong twenty twenty-five na dapat nating malaman bilang mga manggagawa at estudyante. Handa na ba ang lahat para sa twenty twenty-five? Dahil simula nung January first, twenty twenty-five, tumaas ang minimum na sahod sa Poland mula sa four thousand three hundred P L N noong July twenty twenty-four. Ito ay naging four thousand six hundred sixty-six P L N simula January twenty twenty-five. Ayan. So, bagong hourly rate, ang per hour na sahod ay tumaas din mula twenty-eight and ten P L N to thirty and fifty P L N. Ano ang ibig sabihin nito? So, ang pagtaas na ito ay naglalayon na mapabuti ang kalagayan ng mga workers, lalo na ang mga tumatanggap ng pinakamababang sahod. Isang magandang paraan ito para mas mabigyan tayo ng sapat na kita para sa ating mga pangangailangan. At para sa mga estudyanteng Pilipino na nag-aaral o nagbabalak mag-aral sa Poland, ang mga full-time na estudyante na may student visa or temporary residence permit ay maaaring magtrabaho sa Poland nang hindi na kailangan ng work permit. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga estudyante na kumita habang nag-aaral. Ang mga nagtapos sa university sa Poland ay maaaring magtrabaho dito nang hindi na kailangan ng work permit. Basta't ang kanilang mga pag-aaral ay full-time at sila ay may valid na permit para manatili sa bansa. May mga pagbabago rin sa batas sa immigration na naglalayong gawing mas mabilis na proseso ng pagkuha ng Temporary Residence Card or T R C.
Ang mga opisina ng Voivodeship or Urzędy Wojewódzkie ay naatasang paikliin ang pagproseso ng mga applications para sa T R C mula sa dati nitong average na six to twelve months at ginawang three to six months na lamang. Nilalayo ng pagbabagong ito na mapabilis or mapabilis ang pananatili ng mga manggagawa at estudyante upang maiwasan ang pagkaantala sa trabaho o pag-aaral. Mula ngayong twenty twenty-five, ang mga T R C at work permits ay maaari nang ibigay para sa mas mahabang panahon hanggang tatlong taon mula sa dati nitong maximum na dalawang taon. Pinapayagan din ang mas madaling renewal process kung walang pagbabago sa trabaho or employer. Ang government ay naglagay ng bagong sistema upang mamonitor ang mga employers na kumukuha ng foreign workers. Ang mga kumpanyang hindi sumusunod sa labor laws ay maaaring makaranas ng multa or legal action. Para sa mga nagtatrabaho sa Poland, magandang balita ito dahil mas mababantayan ang kanilang karapatan sa trabaho. Kapag may mga problema sa employer, maaari kang mag-report sa labor office or Państwowa Inspekcja Pracy. Sana ay nakatulong ang video na ito para malaman ang mga bagong batas sa Poland ngayong twenty twenty-five ay naglalayong gawing mas maayos at ligtas ang pananatili ng mga foreigners sa bansa. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.